Natin ngayon sa video na ito ay update lang po sa isa kong baboy inahin na nanganak na po ang isa kong baboy inahin na to. And then syempre po kasama ko si Sir Jimar Malones sa Yunaco technician ko, brand technician sa Yunaco Pigrolac. Ayan, so dito guys, akin pong ibabahagi sa inyo ang update. Update lang ito guys kasi nga sa totoo lang, na-busy rin po ako, no? Pasensya na kayo kasi hindi ako nakapag-reply sa mga karamihan dyan na mga nagtanong sa akin. Pasensya na kayo sa akin kasi masyado po akong busy. Pero di bale, mag-reply po ako sa inyo mga ka-farmers kapag po hindi po busy si DODONG VILLARAN. Ayan. Magandang gabi po sa isa nating viewer. Salamat po. Shoutout po sa iyo. No? Ayan, so yung aking baboy guys na inahin. Ayan. So, ano siya, lumagpas siya ng ano, lumagpas po siya ng 4 days. No, 4 days. Lumagpas siya ng 4 days. Silso, ganda naman Kuya Dong. Na, salamat po. Kabayang Chufilo Ruado. Good evening, idol. Good evening din po. Patricio Lihok o Lijok o Lihok. Pila anak dol. Ayan. Ang sagot ko dyan, sir, ang anak po ano sa aking baboy inahin na to ay expect ko ay nasa 5 lang pero 10, no? Pero meron akong i-honest sa inyo mga organic supporter dyan. Shoutout po sa 16 viewers. Maraming salamat po. Ayan, so Bicolano Riders, solid idol. Salamat po, boss. No, pareho tayo ng negosyo. Okay, happy farming. Si Makoy Agri Farming. Good evening, idol. Good evening din po. Sir Jimar, mga ka-farmers, ayan si Sir Jimar Malones, brand technician ko sa Yunaco Pigrolac. Magandang gabi sa iyo, Sir Jimar.
Good evening, good evening.
Good evening daw. Pero pasensya na kasi ang isa kong mic lapel ay nasira. <laughs> Hindi kasi napabilhan ng ano ng bago kaya sige sir, di bali maya puntahan kita diyan. So ayan si Sir Jimar Malones ay pinapunta ko kasi nga po wala, gusto ko lang siyang kontakin para magpa-assess ako sa kanya. Kasi sa totoo lang kagabi nagpuyat ako, no? Alauna, simula alas 10 ng gabi. And then nagsimula pong ano man tawag doon sir, nagle-labor. Nag-start po nag-labor mga ka-farmers ang inahin na to sa oras na alauna ng madaling araw hanggang alas 5 ng madaling araw. Pero ang sinasabi kong alas 5 ng madaling araw yung ending po sa kanyang paglibor, not 100%. Hindi po 100% na nag-stop siya sa paglibor. Kasi ang paglibor sa baboy inahin based po sa aking experience mga ka-farmers, ano yan, paunti-unti meron pa talaga yung anong tawag doon? Labor behavior, no, sa isang baboy inahin. Okay, so ngayon, ayan, nagbunga na ka-farmers. 10 mga ka-farmers, no?
10 ang biik. Pero XP ko 5 lang, no? Pero ayan, binigyan tayo ni Lord ng 10. Kabayang Silso, Kuya Dodong, lagi ko pinapanood mga upload mo para makakuha ng clue sa pag-alaga kahit andito ako sa Korea para pag-uwi ko may kunti na ako matutunan sa iyo, Kuya Dodong. Mabuhay ka po, Boss Silso OFW, no? Mabuhay po kayo. Patricio Lihok, nagplano pud ko. Kung Bisaya kanta ko ba, oh? Shout out sa mga Bisaya diha. Habang ating makikita ang aking mga baboy ka-farmers, tsaka si brand technician ko Sir Jim Malones. Shout out po sa 72 viewers natin. Salamat po sa inyo. Ayan, kakatapos lang po namin talaga ni Sir Jimar Malones nagpabata sa Sauko na yan, no? Pero guys, sa totoo lang, mga ka-farmers, mga organic viewers ko dyan, supporters, out of 10 healthy piglets po, 9 lang po ang buhay. Sir Jimar, tama?
Tama, tama.
O, ganito kasi yan. Siyempre, eh, honest natin kasi honest tayo sa inyong lahat mga ka-farmers. 10 lamang po ang anak, pero 9 ang buhay. Ang isa kasi, ilayo ko lang konti sa camera ha. Pasensya na po ha, hindi ko pwedeng i-focus kasi bawal. Ang isa kasi ka-farmers, anong tawag mo Sir Jimar kanina? Yung sa loob pa lang ng tiyan, wala na siyang buhay. Okay. Wala na siyang buhay. Sandali lang, ang mic ko pala na ano ko, nalayo sa bibig. Wala na pong buhay ang isa, kaya 9 ang buhay. Okay? Okay na rin yan mga ka-farmers. Talagang ganun ang buhay farming. Celso, salamat kayo Dodong. Walang anuman po. Ayan. So dito, kukunin ko lang saglit ha ka-farmers. Sandali, ikabit ko lang mic para ang audio natin ay klaro. Ayan. Sir Jimar, meron ka bang gagawin ngayon sa ano?
Sa?
Sa inahin ko?
Ay, oo.
Magbigay ng vitamins?
Oo.
Okay. What do you want, sir? Bacteria o ha?
Big sign. Oh, bacteria.
Okay. Kasi ka-farmers, kaya pinapunta ko dito kasi si Sir Jimar para at least makasama ko na rin siya ulit kasi matagal-tagal kami hindi kasama. Ayan! Ka-farmers, dito muna ako ha. Sir, papasok ako dyan. Kuya Joe Tagaturo, kumbaga sa tao, sir, Stillbirth. Tama ka, sir. Tama. Yan, Patricio Liho. Okay. Pasok muna ako. By the way, ka-farmers, sir, kailangan mo maglagay ng mask. Bibigyan kita ng mask. Face mask. Ito, sir. Malinis yan. Kukuha ko ng isa. Gagamit lang kami ng mask kasi mag-ano ako ng isang isa pang tawag dito, yung Mistral powder kasi ginamit namin sa aking mga biik paglabas kanina. Ngayon, ang gagawin ko ganito mga ka-farmers.
Saan na pa yung labador? Binabati ko po ang lahat ng mga viewers dyan. Kumusta kayo dyan? Magandang gabi sa inyong lahat. Shout out po sa 125 viewers. Ginagawa po ni ano, brand technician ko. Saan na yung gunting, sir? Galing ko, sir, ha? Mistral Powder, mga farmers. Available po sa Agrivet Stores nationwide. Yan. Santabi ko lang saglit. Ano ang ginagawa mo, sir? Tama, sir, ganito.
Tama.
Yan. Shout out po sa mga kahag-raisers ko dyan.
Gunting, sir.
Ha? Ayan na. Babalutin ko lang, sir. Babalutin ko lang tong... Guys, pasensya na, hindi ko pwede pakita ko eh. Yan, balutin ko lang ha. One ko guys, 1.8 kilos. Kasi ang status kasi, paglabas sa mga biik, paglabas sa biik, lagay ng Mistral from head to foot, and then kinikilo ko. Yan. So ito talagang nabawasan tayo ng isa, which is normal lang sa pig farming. Di ba, sir? Na talagang may bawas talaga minsan. Walang perfect, no? <laughs> Sa loob pa lang po, hindi siya agad na nakalabas, kaya nag-stop ang kanyang paghinga. Sabi ko lang nga ka-farmers, sir, sige sir. Yan, sir. Pwede naman ito ganyan, sir, oh. Sa buwag lang din. Ito ang maganda sa parang disinfect, you know?
Disinfect.
Yan. Pero ano ha, mga ano, mga kapig farmers ko dyan, mga solid supporters dyan.
Pwede mo sila yung magbagan, sir. Para kami.
Ayan. Sila mismo. Oh, disclaimer, turo ng technician ko. Ganyan. Sir, utusan kita. <laughs> Pasulit ka, sir. Tulong ka, sir. <laughs> Salamat ha. <laughs> Ay guys, si Sir Jimar kasi ang nagtuturo sa ibang mga tip, ano, na pag sa inyo. Panghugot na. Ay. Sir, salamat, sir. Nahiya ako sa'yo. <laughs> Salamat, sir.
Okay. Ka-farmer, sabihin ko lang pala ha, bago tayo magtapos sa ano, video to. Yung pong ano, sistema ko, ginagawa ko po, gender, weight, time. Meron tayong biik dito na babae, 1, 2, 3, 4. So meron tayong 1.8 kilograms, 1.2 kilograms, 1 kilo, 1.8 kilos, 1.2, 1.8, at dalawang 2 kilos po yung mga biik na isinilang kanina. Ayan, so nagsimula po pala yung oras po. Nagsimula sa Jimar yung panganak ng mga biik sa oras ng alas 12:30 ng tanghali kanina. No? 12:30 lunchtime. Nag-start po manganak. Natapos po ang paglabas sa kanyang mga biik ay 6:30 ng gabi na. Okay na sila, sir.
Ay, man.
Pagtirog mo na.
Oh, malihog ka na ito, sir.
Malihog is makisuyo. Sige, sir. Okay, kukunin natin.
Sa kabo lang, sir.
Sa kabo. Gusto mo, sir, dalhan kita ng ano? Sir, pwede ako magbigay sa baboy, ano? Dito?
Oh.
Kahit gabi kasi umiingay eh. Wait lang, sir, ah. Para manahimik. Dito na lang, sir.
Go.
Bigyan ko lang ng feeds ng baboy saglit. Sir, wait lang, sir, ah. Kaya ano ko sa kanila yung bibigay mo na dosage. Wait lang po, kasi nag-iingay yung mga ibang inahin natin. Sige lang, patayin natin. Para manahimik, ano po. Ayan. Ayan, pakita natin mga biik. Okay na yan, mga ganyan timbang. Talagang blessing. <laughs> Ano unahin mo? Bikan?
Anak, sir.
After mo na. Ah, kulang yun, sir.
Kulang
May bago dito. Ang ano to, ang luma na hindi pa naubos. Hanapin natin yung bago. Ito.
Estimate sa aking baboy inahin, sir, ng kilo.
Nasa 200, sir.
200 sobra, no?
Hmm.
Ang maganda ka farmer sa akin pong inahin na to, no, disclaimer lang. Napakabait niya sa kanyang mga biik. Ito, bagong bukas, sir. Okay. Mabait siya, hindi siya nag-ano sa kanyang mga biik. Gumagawa ng masama. Unlike po sa isang sow ko, pag ano siya, pag nanganak po siya, mga ka-farmers, pag nanganak po yung isang sow ko, kalabanan sa o kadalasan po nangyayari, 5 days, 5 days to 6 days, maximum 7, 5 days to 7 days or 1 week since nanganak siya, saka siya bumabait sa kanya pong mga bata. Yung isang sow. Okay na?
Hindi kan sir.
Dito?
Mga ano, 200, 210.
Ilang ml yan?
Kaya?
Mga 210 estimate lang. 210.
Oo.
Shoutout po sa 167 viewers. Maraming salamat po mga farmers. Sir, may tanong ako sa'yo ha. Bakit mo ginagawa yan? Mamaya paliwanag natin ano. Para mag-idea rin ng ating mga
10 ml 0.5 ang gininject ko, sir.
10 ml 0.5 dahil
Ah, 0.5. Nasa ano, nasa 210 20 kilos na.
210 kilos body weight estimated. Kasi ang bacteria kasi 1 ml per 20 kilos body weight, tama?
Kilos.
Sige sir. Ayan mga ka-farmers, si Dick po ang mag-inject ha. Okay lang yan sir, dyan lang. Shoutout po sa 200 viewers. Salamat po sa panonood. Ito, panibagong grasya. Hindi sir mag-ano, kailangan kong iligpit mo ng mga baktin.
Hindi na sir.
Iligpit ko hindi out lang.
Okay.
Sige lang sir, take your time. Basta maglig siya sir, hindi siya maano. Ang mga idik, iligpit ko hindi lang.
Hindi. Hindi ko ra. Hindi.
Okay? Sige sir ah. Ayan. Medyo mahirap lang sir kasi ang pin ko kasi iba ang style.
Good tayo, sir. Good tayo, set up.
<laughs> Mahirap.
Pwede na ako ma-inject, sir.
Pwede man. Ayan ka-farmers, mga beginners, pwede doon sa may pigi. Sige sir. Yan. Sa may pigi. Ayun, suwabe lang.
Pagkatapos niyan, sir, ang Bigsan, no? Sunod. Paul Alfonso, hello, good evening po. Asa kadapit, Kuya Dodong, sabi ni Paul Alfonso. Kuya Dodong, asa kadapit sa Antique? Sakop kami sa, ano guys, sa Lawaan. Ano po? Then si Luceline Ryan. Wow, meron na naman bagong alagaan. Yes po, boss. Honestly, kagahapon, sir, Bigsan, no, sunod. Bigsan SP, injectable vitamins. Ilan ibigay mo? 5 ml?
5 ml, sir.
Yan. Okay. Intramuscular injection, ano? Mga ka-farmers, sa totoo lang, kagabi po, kagahapon, ang last kong disposal sa 3 heads of fatteners, I mean, no, fattening. Ang pinakahuli. Yun. Nabenta natin. So, walang pahinga sa Dodong Villaran. No? Walang pahinga. <laughs> Buhay hog raiser. Kasi kagabi, kagahapon nag-dispose sa fattening. Ngayon naman, dito tayo sa ating inahin.
Diyan na lang ako ma-inject, sir.
Sige, sa pigi ulit mga ka-farmer, sa pigi. Yan. Medyo matigas ang balat ng inahin. Kasi mature na yun. Unlike sa mga fattening, biik, malambot ang balat. Okay na?
Yan.
Ayan. Ano sir ang assurance mo? Bakit tayo bakit mo in-advise sa akin? Simula nung nakilala kita sir, ito eh, pagtapatan din sa mga viewers natin kasi nakalive tayo ngayon. Simula nung nakilala kita sir, ano ngayong assurance mo sa akin, advice, bakit mo tinuro sa akin na binigyan natin ng baboy inahin every now and then na matapos siyang manganak ng nag-inject ka ng Bigsan SP vitamins and then Bactered. Dahil para?
Ging tagaan ta siya, sir, sang antibiotic nga Bacterid.
Sige, okay na ganyan.
Ging hatagan naton sang antibiotic nga Bacterid for 3 days na sa sir nga sunod-sunod injection para malikawan naton ang infection, mastitis, kag ang mga sakit-sakit sa <laughs> lawas na, sir.
Injection. Aha.
Tapos ging hatagan naton siya sang vitamins para madasig siya maka-recover kag
Sa stress.
makadasig siya recover sa stress kag magbalik ang gana niya sa pagkaon kag sige-sige nga mag-produce sa sanggatas.
Kasama ang Pigrap mga maker. Okay. Sinasabi ho ni Sir Jimmer po mga ka-farmers, sinasabi niya na isa sa mga turo niya na kanya pong napag-aralan din noon at natanggap niyang turo nung siya po ay meron siyang mentor, tama sir, ng mga coach ka rin, di ba?
Tama, tama.
Para mabilis makarecover sa stress, maiwasan yung infection. Kasi talagang hindi, ano yan sir, talagang may mga baboy inahin na nagkakaroon ng infection, di ba? Pag hindi natin maagapan.
Yung ano, yung one time may tinuro ka sa akin yung ito, disclaimer na ha, brown sugar, di ba hinalo sa tubig minsan?
Oo.
Ka-farmers, ikaw na ma-explain sir. Sige, go ahead.
Pwede man naton ibutang ang kalamay nga pula para ma-recover lagi ang stress ng baboy, pwede naton i-mix sa tubig kag ipainom sa.
Okay. Kung sakaling tatayo ang baboy. May mga pagkakataon kasi, Sir Jimar, ito. Meron kasi pong mga pagkakataon po na itong baboy inahin ko, sa second parity niya noon, nanganak siya, 15 to 20 minutes, tumayo. Nauhaw kasi at nagutom. Sabi ni Sir Jimar sa akin, "Sir, bigyan mo siya ng ano." Kasi that time, naubusan ako ng stock ng bacteria. Kunti lang natira nun, sir, eh. So, advice niya sa akin, bigyan mo ng brown sugar, tunawin mo sa tubig, and then, pinahigop, pinainom dito. And then, kasama yung, ano ba yung isang, ano mo sa akin nun, sir?
Electrogen.
Electrogen. Okay? Tapos, aside from Electrogen, Digest Aid 4X sachet.
Digest Aid.
1 sachet, ihalo sa 4 liter tubig. Tama.
1 gallon.
Yan. Okay. By the way guys, ito mga basic lang ng mga tip para po sa ating lahat, no? Ito po ay turo lang ni sir sa akin. So hanggang ngayon, dala-dala ko po. By the way guys, yung aking mga biik ngayon talaga, kahit pa man na wala tayong pahinga mga ka-farmers, wala akong pahinga. Patapos ako nagbenta ng patining kahapon. Salamat pala ha, by the way, sa buyer ng gilt, ano po, taga Jamindan, Capiz at saka Cabatuan, Iloilo. Salamat po. Salamat, salamat sa inyo. Ayan, pasensya na, nag-black out tayo ngayon, nag-burn out. Ayan, sir, may ano ka ba dyan? May flashlight. <laughs> Pagpasensyahan niyo na po kami. Ayan, pansamantala po magpapaalam kami sa inyo mga ka-farmers, ano? Kasi biglang nag-black out. Ayan, ito na sinasabi ko sa ating buhay na talagang hindi natin maiiwasan mga ka-farmers ang mga pagsubok sa buhay natin. So ulitin po, i-announce ko lang yung akin pong baboy ngayon na isang inahin na yan. Sumilang siya ng 10 biik mga ka-farmers. Ang isa po ay nawala ng buhay doon pa lang sa tiyan ng mother pig, kaya 9 po ang buhay. Blessing pa rin mga ka-farmers. Pinakamensahe ko sa lahat, no? Mga baguhan pala, I mean. Marami man o kunti ang ating ani, ang ating income, o anumang mga resulta sa any kinds of farming. Malaki man o maliit ang ating matatanggap, dapat po tayong mag-continue mag-thankful kay God. Tandaan po natin yan. Ayan, bumalik na yung power. Okay? Sir, meron ka pa bang ano? Meron ka pa bang ihahatid na ano na mensahe para sa mga beginners nating viewers kasi marami tayong mga kahagrisers na baguhan. By the way guys, yung aking gamit na feeds po is Pigrolac po. Ayan, marami po kasi pa ang nagtatanong sa akin na Pigrolac feeds user po si DODONG VILLARAN. Ano po? Yan. Ano pa sir ang iyong maipayo?
Why na, sir? Happy morning.
Sa baboy nga.
Ay, dire?
Ito. Ito ka-farmers, nanganak ngayon, pero papaliguan ko to siya. Anong petsa ngayon gani, sir?
16?
16. Sir, mamalihog ko sa Yunako nga ano, Yunako na kalendaryo. Palihog lang gid, sir. Pasuyo. Ito guys, oh, papakita ko ha. Ganito kasi yan eh. Dapat po, ang due date talaga ay September 12. Ngunit, nanganak siya ngayon, September 16. So, 16. Palapasin ko ang ano, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dito ko siya 7 days since nanganak bago ko siya paliguan. Ganun lang po.
Paliguan mo din sa sir sa 7 days kung hindi siya maghilanat.
Kung hindi siya maghilanat, kung hindi magkalagnat.
Kung hindi magkalagnat.
Okay.
Pero kung maglagnat, adjust ka, sir. Basta nga makita mo nga na-recover niya na ng ano, na mag-okay na siya bala, sir.
Okay. Ang ibig sabihin po mga ka-farmers ni Sir Jimar, sir, thank you ha. Practice po namin kasi pag nanganak ngayon ng baboy inahin ko, halimbawa ito. So, magbibilang ako ng maximum, sir, 7 days or 1 week from now.
1 week.
Ngayon, kung hindi po, kung may lagnat, sir, ang baboy inahin ko, mag-extend ako ng araw para bago siya paliguan, I mean, no, mag-extend.
Para hindi siya mabughat, sir.
Para hindi mabughat is, ibig sabihin, para hindi mabinat. Tandaan natin, sir, di ba, sir, delikado ang binat, no? Kahit nga sa tao, delikado, di ba? Ayan, ka-farmers, ha, mga baguhan, kapag po kayo ay merong mga baboy inahin dyan, yung mga fattening hog raiser dyan, sige, sir, salamat ha, salamat.
Tama, sir. Pwede ka na.
Kapag po meron tayong mga, halimbawa tayo, hog raiser sa fattening lamang. Ngayon, guys, before we end this video, mensahe po namin ni Sir Jimar Malones sa brand technician ko sa Yunaco Pig Rock. Mensahe namin dalawa para sa mga baguhan lang. Ang baboy inahin pag nanganak, mas maganda na para maiwasan ang binat, palipasin mo ang 5 to 7 days after siya nanganak po, bago paliguan para po maiwasan ang binat. Tandaan natin, malaki po ang lugiin natin kapag po mawalan ng buhay ang atin pong mga baboy inahin dahil sa binat. Okay, Sir Jimar, salamat ha. Okay. After this one, manyapon muna tayo, sir. Ako na maglibre sa'yo. Ayan, ka-farmer, samantala yung isa dito, ayan. Oh, ito pala guys, oh. Ayan, nilagyan ko ng spray and gamot kasi may mga ano ng langaw. Due date nito ay parating na pizza 21 this month. Ito, October 2. Ayan, may grasya naman tayo niya guys. Okay? Nandun yung isang girl sa unahan. By the way, hindi ko nalapitan kasi nagpapahinga baka mas stress. Sir Jimar, maraming salamat sa iyo.
Thank you.
Gusto kong pasalamatan yung ating 524 viewers ngayon. Siyempre, Ang suporta rin Sir Jimar sa akin. Sir, maraming salamat sa iyo. Simula nung second batch fattening ko hanggang ngayon na nakadispose ako ng 12 batch fattening ko. Ayan, hawa ng kulungan ko, no? By the way, ka-farmers, sa next video, i-share ko sa inyo kung magkano ang tinubo ko doon, guys, sa 11 heads of fattening. Alam nyo guys, masaya kasi ano eh, kahit paano may tubo pa rin ako doon. Ano po? Okay? Sir Jimar, thank you. Bye-bye sa'yo.
Welcome, welcome, sir. Happy farming!
Maraming salamat, sir. Happy, happy farming mga kababayan. Okay, ang hindi ko pa ho na-replyan dito sa video na ito, hindi ko man nabanggit, replyan ko kayo after this one sa laptop ko po. Ano. Maligayang pagsasaka mga ka-farmers. God bless us all. Happy, happy farming. And peace out everyone. Shout out kay Chriselle Angla from Surigao City, Mindanao. Maayong gabi, sir. Bye-bye ulit. God bless.